So yan, regular jogging nila every morning. So sa kabilang side na sila. Wala na sila sa, hindi na sila doon. So baka palagi na sila nabibidyohan. So diyan na sila nagja-jogging. So ayan. So mga ingot, naka full battle gear, nagja-jogging. Ewan ko ba, bakit dito pa sila mag-jogging? Oh, punong-puno yan na ng gamit ah, oh. So, sino makapaniwala nito mga kaibigan? For three days, ito na ginagawa nila ng mga pulis. SWAT daw to sila mga kababayan. So, hindi na sila sa side ng K O J C, sa kabilang side na sila. Dahil siguro binibidyohan sila. So, anong purpose nila mag-jogging-jogging na ganitong oras? Dito mismo yan. Iikot na, dyan lang yan iikot sa unahan.